Boom. What's up, Kator? Another day, another work. Whew, 30 meters. Ground prep muna. Dahil wala kaming tali. Ayan, si Boss Feds, Boss Ian. <laughs>
Hello vlog.
Yan yung team.
Welcome to my guys.
Ay, 30 meters. Dalawang mini lens, isang panel antenna, at isang ibon. Ayan. Saan na ibon? Kita ba?
Sa folder natin.
So, prep. Ayan si Boss Feds.
Ito, ang paglagay daw nito. Ang paglagay nito, ganyan.
RRU bracket installation.
Yan. Kasi pag mali ka kasi dito, pag nagkamali ka,
Hindi shoot sa taas.
matatagalan ka. Sushoot siya, pero pag tinamaan ka ng malas, tatagalan ka.
Oh, medyo minamalas-malas nga ngayon eh.
Ah. Kasi ano, meron yan dyan. Ito dyan. Ah. Ito, alam mo ba ang purpose nito? Mga plastic na to. Spacer. Tsaka ito, stopper. Ito, ang ano niyan, paglagay niyan, diba? Ganyan. Ito, kasi pag hindi mo, pakita ko sa iyo ah.
Yung stopper.
Yan, halimbawa lang, yung paglagay natin ito. Yan. Tama kaya?
Spacer lang.
Tama ba? Tama kaya?
Hindi,
Tama ba yan?
wala yung spacer. Anong silbi? May flat ka na eh.
Oh, di ba? Halimbawa ganyan. Tama kaya siya? Tingin mo.
Hindi na siya spacer. At saka
Yan.
Ay hindi, mga kakan, pwedeng kumadyos pa to.
Mali kasi ito, yan, ganyan, 'di ba? Ito, lalabas pa rin siya pagka ano, pagka ganyan, oh, lalabas pa rin siya.
Oo. Pwedeng kumadyos, yun nga. Kaya nilagay siya para umangat.
Yan. Ngayon, ilagay mo siya sa ilalim para aangat pa siya.
Parang papunta siya sa gitna ng screw.
Oh, yan. Ganyan dapat siya. Yan. Ganyan. Para ito,
Isa.
yan, ganyan.
Tutulak na niya.
So, nasa taas na siya. Yan.
Hindi na gagalaw.
Kahit anong gawin mo na dyan, hindi na siya atras.
Hindi na malalaglag.
Kasi pag umatras yan, yung iniiwasan natin, atras.
Malaglag.
Kasi pag umatras siya, ayan o, hindi, wala na tayong ano, pangontra niyan. Hindi na natin kasi madudukot yan.
Hindi na mahigpitan.
Oh. Yan, kaya natin inaano na hindi siya atras kasi yan, nakakanal na siya. Yan, hindi na siya iikot.
Para sakto na. Hindi na siya ikot. RRU bracket.
Ah, big pad.
RRU assembly. Unahin mo yung grounding kit. Tapos yung bracket niya. Yan. Bracket. Yan. Ito. Washer, washer, stopper, spacer. Sa gitna nung bakal at nung bracket mismo. Habang hinihigpitan mo to, itulak mo to pa down para siya yung kukontra dito. Hindi malaglag to. 5 na. So yun na yung ginawa muna sa day 1 dito. Tawag dito, ground prep lang kasi di pa kami tapos doon sa dalawang site. Pangatlo na to. Then, niready yung RRU. Yung mga jumper cables, so tails, nilabelan, ground kit, ano pa ba? Tapos si Sir Ian sa internal, siya yung gumawa yung sa loob mga equipment, inabang na niya. Jumper cable, grounding kit, basta yun. Pati yung panel antenna na i-install na bago. So yun lang muna. Hindi ko alam kung tuloy-tuloy ito, pero sige. KaTorePH, peace out. Ito yung tangkad nga. Oo. <laughs> Oo, may pwesto na. Mayari ka dyan, Boss Pets. Pumesto.
Pwesto sa likod niya kasi pag sumipa yan, palikod, pag ano.
Oo, talaga. <laughs> Wild horse. Yun na lang, unicorn na.